And mag-walking-walking muna tayo, mga idol. Ang daming tao po dito sa dalampasigan. Ayan. Malalayo lang kasi hindi nakita sa camera, pero pag susuyurin po natin yung simula doon sa dulo hanggang doon sa kabila, talagang punong-puno ng tao po. Ayan. Napakaraming tao dito. Ayan. Ang daming bangkang panglaot na pang ano, ginagamit po panghuli sa mga ano, sa mga iba't ibang klase ng seafood o mga isda. Ayan po, maglilibot-libot lang po tayo dito. Eh, ang ganda nito, mga idol, oh. Ang ganda po nito, oh. Ang ganda nitong kahoy na siguro to inagos lang, ayan, dahil sa malakas nga yung alon. Ayan, mag-walking walking lang muna tayo dito. Mag-ikot-ikot lang muna, maglalakad-lakad muna tayo. Itutour ko kayo, mga idol, ayan. Grabe, napakarami pong tao dito sa Bagac Beach. Ayan, dito po yan sa Bataan. <laughs> Ayan po sila, kuya. Napakaraming tao, promise. Ayan, mga idol. Hindi po kayo magsisisi pag nagpunta po kayo dito sa Bagac, Bataan. Yung Bagac po, isa lang po siyang lugar dito sa buong province po ng Bataan. Ayan. Grabe po, ang daming tao dito sa dalampasigan ng dagat nga po dito sa Bagac. <laughs> Ayan si Kuya, shout out sa'yo, Kuya. Ayan po, napakaraming tao simula dun po sa dulo, talagang ang daming tao ngayon. Tapos kung mapapansin nyo po, napakalakas ng wave at yung alon nga po ng ano, karagatan dahil mag-high tide na po and umaangat na yung tubig. Ayan o, napakaganda pong pagmasdan, ang ganda ng view, mga idol. Ayan po. So balik naman po tayo. Ay, kung mapapansin nyo yung dulo, ayun, may pailaw na po dun. Puro po yan beach resort, tsaka ayan. Napakarami pong tao dito sa dalampasigan. Ayan po. Tamang ano lang po tayo, tour at lakad-lakad po, mga idol. Ayan, madilim na rin po. Siguro mga 6, ano na po, 6 PM na po. Ayan, dami ng huli ng isda doon, ang dami maliliit na bangka. Tapos napakaraming naliligo kahit napakalakas ng alon, ang dami-dami pong naliligo. Ayan po yung mga kasama po natin, umahon muna. Kasi kanina pa sila, nag-enjoy na po sila sa pagsuong. Kanina pa po, ayan po sila. Pabalik na po muna sila sa atin pong room o cottage. Ayan po. Sa atin pong nirent na tutuluyan po dito sa Ano nga po yan, sa Bagac, Bataan, mga idol. So hanggang dito na lang po muna, ano na lang po muna mamaya, update ulit. Kasi hanggang ano pa po kami dito, hanggang bukas pa, kaya ayan po, marami pang time. Marami pa po tayong time. Ay, napakaganda po dun mga idol sa dulo. Ayan, i-zoom natin kahit medyo malabo na yung ano, camera dahil gabi na nga po. Ang ganda, ang ganda po dito. Ayan, oh. Ang lakas po nung hampas ng alon ng karagatan. Ayan, ayan, ayan. Ayan po, mamaya na lang po ulit mga idol. Back to ano po muna tayo sa ating room o cottage po. <laughs> Shout out po sa'yo, nanay.
Po, Las Casas yun.
Po?
Las Casas.
Ano po?
Las Casas yun.
Ah, ayun. Yung nasa dulo daw na yun mga idol pala, yun, Las Casas. Yun po ang tawag dyan sa ano na yan, Pier, ayan, Pier.
Pier, Pier.
Okay po. Pier po yan mga idol. Ayan, thank you po, Nay. Ayan, hanggang dito na lang po muna mga idol. Babalik na tayo doon sa ating pwesto.